Naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ang isang malakas na magnitude 7.5 na lindol sa katubigang sakop ng Caraga, Davao Oriental bandang 32 minuto pasado alas 8 ng gabi, Biyernes ika-28 ng Nobyembre taong 2025. Ang pagyanig ay kabilang sa mga pinakamalakas na naitala sa Mindanao ngayong taon. Ayon sa initial earthquake bulletin ng PHIVOLCS, ang lindol ay may tectonic origin, na karaniwang idinidikit sa paggalaw ng mga fault line sa ilalim ng dagat. Wala pang indikasyon ng anumang abnormalidad sa sea level sa ngayon, ngunit patuloy na minomonitor ang sitwasyon bilang bahagi ng standard safety protocol. Ulat mula sa ilang residente sa Davao Oriental, Surigao del Sur, Agusan del Sur, at maging sa ilang bahagi ng Davao Region ang nagsasabing malakas at may katagalan ang paggalaw ng lupa. Ilan sa mga nakaranas ng pagyanig ay nag-evacuate pansamantala sa mga open area bilang pag-iingat, habang ang iba naman ay nakaranas ng pagkabigla dahil sa lakas ng lindol. Wala pang kumpirmadong pinsala o nasugatan sa oras na inilabas ang bulletin, ngunit patuloy ang pagkuha ng mga ulat mula sa local government units, LGUs, Office of Civil Defense, OCD, at Bureau of Fire Protection, BFP. Lokasyon at teknikal na detalye. Epicenter, offshore, Caraga Area, Davao Oriental. Lakas, magnitude 7.5. Pinagmulan, tectonic, strike-slip or thrust fault movement, subject to further analysis. Oras ng pagyanig, 8:32 PM, Nob. 28, 2025. Depth, hindi pa inilalabas sa initial report, usually sinusundan sa next bulletin. Ayon sa PHIVOLCS, ang lakas ng lindol ay maaaring magdulot ng aftershocks na maaaring maramdaman sa mga susunod na oras o araw. Inaasahan din ang isang updated bulletin na magbibigay ng intensity distribution at mas eksaktong geological assessment. Agad na nag-activate ng monitoring protocol ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Councils, RDRRMCs, sa Mindanao. Inalerto rin ang mga lokal na disaster offices para sa posibleng pag-report ng mga structural assessment, lalo na sa mga gusaling maaaring naapektuhan ng malakas na pagyanig. Naglabas naman ng paalala ang Coast Guard sa mga mangingisda at komunidad sa baybayin na manatiling nakaantabay sa mga susunod na abiso, habang nagpapatuloy ang pagsusuri sa sea level data. Paalala ng autoridad sa publiko. Pinayuhan ng PHIVOLCS at ng lokal na pamahalaan ang publiko na manatiling nakaantabay sa opisyal na advisory mula sa PHIVOLCS at NDRRMC. Iwasan ang pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon, lalo na sa social media.
Maging handa sa posibleng aftershock sa mga susunod na oras. Suriin ang structural safety ng mga tirahan at gusali bago bumalik sa loob kung nakaranas ng malakas na pagyanig. Sundin ang itinakdang evacuation protocols kung kinakailangan sa kanilang lugar. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagsasagawa ng Regional Ground Assessment upang alamin ang lawak ng epekto ng pagyanig sa mga karatig probinsya. Inaasahang maglalabas ng panibagong bulletin ang PHIVOLCS na maglalaman ng kumpletong intensity reports, coordinates, depth analysis, at rekomendasyon sa publiko.